Magandang araw, Pilipinas, narito ang komprehensibong weather update para ngayong araw, Biyernes, November 14, 2025. Ihanda na inyong mga payong at jacket dahil may pagbabago sa lagay ng panahon sa iba't ibang panig ng bansa. Kung gusto mo ang ganitong mga weather update, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, dominate ang maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng ating bansang Pilipinas. Dulot ito ng Intertropical Convergence Zone at pag-ikot ng northeast wind na nagdadala ng malamig na simoy sa umaga at mas mataas na tsansa ng pag-ulan sa hapon at gabi. Temperatura sa umaga 25 degrees Celsius hanggang 27 degrees Celsius. Sa tanghali, bahagyang mainit hanggang 29 degrees Celsius papuntang 31 degrees Celsius. Sa gabi, mas malamig, pababa sa 22 degrees Celsius hanggang 23 degrees Celsius. Malakas ang hangin sa ilang bahagi ng Luzon, lalo na sa northern at eastern sections. Sa pangkalahatan, walang malakas na sama ng panahon o bagyo na nagbabanta sa bansa. Pero dapat ay maging alerto sa biglaang pag-ulan at localized thunderstorm. Mga ka-weather, sa Luzon area, sa buong araw makakaranas ng mostly cloudy skies. May scattered light to moderate rain showers pagsapit ng hapon hanggang gabi. Sa North Luzon, malamig ang hangin.